Rheina mas pinapatunayan ito ngayon lalo. Ganito na siya kahusay. Sabay-sabay po nating alamin. Mapagpalang araw po muli, mga Kalingap. Welcome back to my YouTube. Don't forget to like and subscribe at pindutin na din po ang notification bell. Paunawa lang po sa ating lahat na sana'y tapusin niyo muna ang kabuuang video na ito para malaman ang nilalaman nito. And please don't skip ads para mas marami pa po tayong charity na matutulungan. Grabe ang ipinapakitang level up na improvements ng ating nag-iisang prinsesa ng Kalingap na si Reyna Mimay, mga Kalingap. Kung ating matatandaan noon ay puro mga negative feedbacks ang sabi ng nakararami na wala na talagang tsansa na gumaling ang dalaga, mga Kalingap, dahil nasa matinding depression kaya humantong ito sa ganitong kalagayan. Kaya nang bumisita si Ate Rhoda sa kanyang old school sa Dalek para kumuha ng mga papers na kakailanganin sa Leheka ay pare-pareho ang naging istorya ng mga guro nito kay Reyna na normal talaga ito noon at isang masayahing bata. Di nila lubos akalain na ganito na lang ang naging sinapit ng bata. Kaya malakas ang kutob nila na may matinding pinagdaraanan talaga ito, mga Kalingap. Kaya sa awa ng Panginoon ay pinatunayan lalo ni Reyna na kaya niyang gumaling at tumayo sa harapan ng mga nanlalait sa kanya na gumaling na talaga siya ng lubusan. Kaya niyang patunayan na kahit sa pait ng buhay ay nakaraos at patuloy pa rin lumalaban para sa mga pangarap. Kaya maraming salamat po sa unang taong nakadiskubre sa ating prinsesa na si Super Mac, sa walang sawang pagmamahal at pag-aalaga kay Ate Rhoda at mula noon at hanggang ngayon na suporta ni Kalingap Val at Kuya Rab. Sa mga solid supporters ng Reynatics na nagmula pa sa iba't ibang bansa, thank you po sa inyong lahat. Dahil po sa inyo ay naging possible po itong lahat. Sana naman po ay magbigay kayo ng komento, reaksyon o di suggestion para may maiparating pa tayo sa kinauukulan. For more update, don't forget to support Kalingap Team sa pamumuno ng mag-amang charity vlogger na si Kalingap Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Thank you for watching and to God be the glory.